Hi guys! Kamusta po ang lahat? Kami pala ngayon dito guys, kararating lang namin mga 11, mga 11 na. Nakaakyat na kami mga 11. Tatlo pa lang kami dito guys. Isa nandito na yung Nepal. Yung dalawa na kasama namin dito ay wala pa, mga 1 o'clock pa siguro yan sila na madaling araw makarating dito kasi weekend naman bukas. So, late na din yan sila guys gigising or bababa para magtrabaho na naman bukas. Kaya, hindi kami ngayon kumpleto guys. Eto na nga guys. Gusto niyo ba malaman guys kung magkano sahod namin dito guys? Yung sahod namin dito guys is 120 KD. Ipapakita ko sa inyo guys yung pera nila dito sa Kuwait. Ayan po. Ayan. Guys, ito yung pera nila dito. Ito yung pinakamalaki nilang pera, is 20 KD. Yung 1 KD dito, dyan sa atin guys, sa Pilipinas is 180. So, 180 times 120 KD. So, mga ano siguro guys, mga 21,000 din. Pag 180 yung palit sa atin. So, minsan guys, hindi maiwasan guys, araw-araw nag-iiba-iba yung palit ng pera. Kaya may mababa. Pero nung nagpadala ako guys, sobrang baba talaga yung palit guys. Kaya hindi siya aabot ng 21 or 22,000. So, pag mababa guys yung palit, so umaabot lang yung pera namin is 20,000. At hindi siya shadow guys, sobrang taas kasi ganun nga, papalit-palit yung araw-araw palit po yung ano, pagpalit ng pera. Hindi siya pirmi nga taas nga taas. Is anubo, labi na gid subong sa nagpapadala namon subong, perti kanubo. Amo na guys. So, wala man may mahimo kung sobrang baba yung palit kasi kailangan tanggapin. At kami dito guys, hindi naman totally na pinapadala ng 100 buo yung pera. Kasi dito pala may pangangailangan kami. Mga personal namin, especially yung load namin dito. Kami ang naglo-load sa sarili naming phone kasi hindi kami libre dito. Kaya doon pa lang guys, may bawas na.
Sa sahod namin. Ang mahal ng load namin dito guys. 2 months, naglo-load kami ng 8 KD. So, mahigit 1.4 ata for good for 2 months. Pag mag-expire na naman guys, load ka na naman ulit. So, wala kaming choice guys kasi yan lang naman yung life namin dito na maging masaya, na magkaroon kami ng net sa aming phone or either load. Kaya, okay lang guys. Ang importante lang naman, pagpadala sa Pilipinas kahit magkano at makapag-ipon kahit konti. Yun ang pinakamahalaga guys. Kaya, kailangan talaga maging masipag ka. Laban lang lagi sa lahat ng mga gawain. Kaya sana bigyan lang kami lagi ni Lord ng magandang katawan, lakas ng katawan, para nagampanan namin yung mga trabaho namin sa araw-araw. Yan lang po guys. Sana meron din kayo natutunan sa mga videos ko. At sana wag po kayo magsawa sa panonood ng videos ko. Thank you, thank you po sa lahat na nagpa-follow sa channel ko. Yan lang po guys. God bless you po.